Ingon sa ginmino karon king kalag ko. Daw nabilanggo intawon sa usa ka damgo. Wala na masayod kung unsa ang angay buhaton. Handumon ka ba, kasilagan ka ba, o kalimtan na lang? Unsa ginghaya karon ang akong galamhan. Wala na yumoy bisan jutay ngang kabalatian. Gani sa luha ko intawon nahupsan. Wala na'y gahom king dughan nga nagbangutan. Napuno nagunob na hunlak ang akong himaya. Nahugno nagunob na hunlak tungod sa imong pagbiya. Walay ko kaluoy nga ko nga gibudhian. Walay ko kaluoy ako nga gitalikdan. Patay na ang gugma nga kanhi puno sa hudyaka. Patay ng pagbating nalumsan sa mga luha. Kanako way bilining kinabuhi. Sukad kang nagbudhi kanako, akong pinili. Busa king dughan sa hilom ng andoy na lamang. Nangandoy matapos na lang ang tanan. Patay na ang gugma nga kanhi napuno sa hudyaka.
Patay ng pagbating nalunsan sa mga luha. Kanako way bilin ning kinabuhi. Sukad kang nagbudhi kanako akong pinili. Busa king dughan sa hilom nangandoy na lamang. Nangandoy matapos na lang ang tanan. So para to nimo dyan, pwede ra ka mohilak pero ayaw sag hilak diha. Kay bulihon kanila, daghan makakita, maburot niyang sipon. Yung hilak. Unya na. So kani akong kantahon na pud para sa akong mama. Kaning kanta ha, bata pa ko kayo ato, nagkamang-kamang pa ko ato sa salog. While akong mama naglaba or nanilhig or naghugas og plato, magkanta na siya na. So kay ako man siyang nahilngan, dugay na akong scroll scroll. So try na akong ikanta. Kaning mga gikanta na ko ron guys, wala pa biya ko ani kasulay og kanta kay mokanta mo ko ani sa magkanta-kanta ko videokehan guys, basta mahubog nag-impi guys. So let's go guys. Bugnaw ang lasa nga akong gipuy-an. Ang silaw sa adlaw daw dili hingkitan. Ang dahon sang kahoy kung sa hangin huypon daw sa makatahom sa imong pahiyom. Gihangad kong langit o nagpakiluon nga makuunta ang gugma mo intawon. Ang akong kakabus kung imong dawaton, isaad ko inday, ako kang lipayon. Habog inday sa imong gipuy-an, daw sama sa langit nga nanganaw kanaw.
Dili ko makabot ang imong kaanyag, kanaog lang inday. Ton ko naghulat. Bugnaw ang lasang nga among gipuy-an. Kahumot sa hangin, kalami sa tubig. Kung imong na inday, dapiton ko ikaw, kalanggaman inday. Kanimo mo awit. Bugnaw ang lasang nga akong gipuy-an. Kahumot sa hangin, kalami sa tubig. Kung mahimo inday, dapiton ko ikaw, kalanggaman inday. Kani kanimo mo awit. Kantang kinaraan. So para to sa akong mama nga maldita. Katawa si mama nga nag-uul to siya kay di na siya maldita. <laughs> Liwat pa kay nimo sister. Karon magka magkuha na po ko kapara kanta ni Papa katong nahubog siya. Katong nagkuyog mi sa crossing. Aw, wala di ko kakuha na ni. Nagkuyog mi Papa sa crossing nga nahubog mi duha. Hish. So, ngita ko sa iyang kanta. Kanta sa akong papa nga nahubog mi duha. Ako ang namunit sang pangpang sang gugma. Ang akong ginpaon madamo nga litra. Barotong ginsakyan sang sobre nga rosa. Lawod sa post office, lawod sang post office ang ginagyan niya. Lawod sang post office ang giagyan niya. Sang sobre nga rosa barotong ginsakyan. Ang papel nga puti akon ginilayagan.
Kamot ko kag lapis, kamot ko kag lapis, amo ang dansalan. Wala gid sing swerte ang akong pagpamunin. Taw-taw lang nga taw-taw, wala sing panghulin. Sa wala sing swerte, baruto bumalin. Nagisi ang layag, nagisi ang layag, nabali ang tarik. Nga tin-aw ang bunbon, mas labi ang sapat. Kay among katilingban sang tanan nga isda. Ang dimpol mo inday nga nakaiilang. Amo ang nagbihag, amo ang naghihag, sining huna-huna. Ang mga dalaga kung imong tuyoon, nagabulo bisyo nga dili magbaton. Gumabos na gani ang yagtong pamatan-on. Puwak nagalagpok, puwak nagalagpok nga nagapamagitlon. Ang mga dalaga kun imong tuyoon, nagabulo bisyo nga dili magbaton. Ang ilang pamatan-on. Puwak nagalagpok, puwak nagalagpok, kag mga pamagitlon. Puwak nagalagpok, puwak nagalagpok, pag naga, pag nagapamagitlon. Lisura kantahon ning Bisayang laglom, unsa to? Bisaya, Waray, o Ilocano, unsa ba ka to eh? Lisura gukdon.